Umamin na po si Chairman George Garcia na nag-usap nga pala talaga sila ng congressman na tumatakbo noon sa Bohol. At sinabi niya, na sinabi nga niya, na sinabi niyang kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. Alright, thank you everyone! Kapihan! Dito sa Kamuning. Thank you so much for inviting me. Thank you so much for inviting me, Mister Greco Belgica. Napakagwapo mo talaga in person. Yeah, buddy! At si Big Boy, Butch Belgica, sir! The Greek God. Ang gwapo-gwapo nila, sir. Maraming salamat po sa pag-invite kay Attorney Harold Respicio dito sa forum na ito upang pag-usapan ang mga pagkakamaling nangyari, nangyari ngayong eleksyon na ito para hindi na maulit sa twenty twenty-eight. Latest po, umamin na po si Chairman George Garcia na nag-usap nga pala talaga sila ng congressman na tumatakbo noon sa Bohol. At sinabi niya, na sinabi nga niya, na sinabi niyang kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. Pero sabi ni Chairman George Garcia, na misunderstood daw siya. Eh, sir, hindi nga. <laughs> Kasi kapag papakinggan mo, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. Parang extortion eh, ano? Parang nagsasuggest na bayaran mo na lang ako ng three hundred million pesos para manalo ka ngayong eleksyon. Dayain na lang natin ngayong eleksyon. Pero misunderstood daw si Chairman. Ang ibig sabihin daw niya, yun daw ang magagastos mo sa eleksyon na ito para manalo. Pero sir, ang allowed na gastos lang ng isang congressman ay three pesos kada botante. At three hundred thousand lang ang botante doon sa distrito niya. Ibig sabihin, ang gastos, nine hundred thousand lang dapat. Bakit mo sinabing three hundred million? <laughs> Sir, we, hindi nga. Sir, pagkatapos ng pag-file namin sa Supreme Court, marami pong lumalapit na report kay Attorney Harold Respicio na pareho po ang experience. At sir, merong na-record na mataas na opisyal doon sa COMELEC. Huwag muna nating banggitin ngayon dahil yung record na yan ay lalabas. Meron po, napatunayan po na tumanggap na twenty-five million pesos mula sa isang local candidate. Ang problema, tumanggap din mula sa kabilang kandidato. Ang problema ngayon, sinisingil na, sir. Nasaan na yung ibinayad namin sa inyo? Sabi, i-refund na lang daw. Pero daw, ang problema, nabayaran na daw yung mga ibang commissioner. Abangan po ninyo, lalabas po yung recorded na video na iyan. Ang problema po, sabi, bawi na lang ako sa protest. Nag-protest ka naman eh. <laughs> Kaya pala nagkabali-baliktaran na yung resulta ng eleksyon ngayon. May nanalo, nakasingil na yung nagbayad, pero babalik na rin sa huli para mabayaran din yung kabila. Wow! Mga taga-Comelec, ano ba naman yan, sirs? Ngayon po, pinag-uusapan po natin ang mga pagkakamaling nangyari ngayong eleksyon na ito. Kung titignan po natin itong context na ito, mga aligasyon na pambabayad sa COMELEC at doon sa obserba mismo doon sa ground na irregularity sa pagpapatakbo ng eleksyon, everything comes together.
Ang una pong obserbasyon ay yung maling paggamit ng software. Ang sabi po ng batas, ang software na dapat tatakbo sa makina ay yun ang ma-audit. Pero iba po yung inilagay sa makina. Kapag iba na po ang version at iba na po ang hash ng software na yon, iba na po yung nandun sa loob ng makina. Chairman George Garcia, tanong ko po sa inyo, nandun ba sa loob ng software yung daya? Ipakita mo na lang kaya yung software, i-open source mo at kami ang mag-aral, makita natin kung ano ang nasa loob nun. Ang isa po pong pagkakamali na naobserbahan ay yung transmission. Ang sabi po ng batas, dapat dire-diretso mula sa independent automated counting machines papunta sa mga servers. Sabay-sabay, COMELEC servers at sa mga transparency servers. Para nga naman kapag nandaya ang COMELEC, huli ka agad ng mga transparency server. Pero inamin mismo ni Chairman George Garcia, kinokolate pala nila bago magpadala doon sa mga transparency server at pinapadala nila cumulative every fifteen minutes. Anong ibig sabihin po nito? Na manipulate po yung data mula sa mga automated counting machines bago pumunta sa mga server. Labag po yan sa batas, illegal po yan. At yun po yung dahilan kaya pinapadisbar natin si Chairman George Garcia at mga commissioner. Yun po ang dahilan kaya nananawagan tayo sa National Bureau of Investigation para imbestigahan ang kanilang illegal na paggamit ng software, illegal na paggamit ng computer equipment na nag-interfere sa ating election process dahil yan po ay krimen. Yan po ay paglabag sa batas ng eleksyon. At kayo mga commissioner, kayo ang responsible ng pag-implement niyan. Dapat po kayong makulong. Ngayon po, itong suggestion ng grupo ni Mister Greco Villega, Villega na gumawa ng manual counting alongside sa automated counting machines at gumamit ng blockchain para secure yung transmission at ma-maintain yung integrity ng data, consistent po yan para maiwasan itong mga nangyari na daya na ito. Ang una po kasing daya na pwedeng mangyari at pinakamadaling gawin ay yung naobserba natin na itatanim na mismo sa software yung daya. Kasi ba, baka nasa three point five na mismo yung daya. Pero kapag minanual counting mo yan, syempre, nawala na yung opacity. Transparent na. Makikita na natin mismo yung mga balota. Ang tao po, kapag binidyo mo dyan, yung mga election board, yung mga watcher, makikita nila, yung mga balotang binabasa nila, nakikita natin kung nandaraya, makikita natin kung totoo ba talaga yung bilang. Kaya yung problem number one, maiiwasan po kapag ginawa natin yung manual counting sa araw ng eleksyon.
Ang pangalawang problema po ay yung problema sa transmission at pag-maintain ng database. Masosolve po yan ng blockchain. Kasi po ang solusyon ni Mister Belgica ay diretso mula sa automated counting machine, diretso kaagad sa blockchain. Ang blockchain po kasi, wala pong isang entity na nagko-control niyan. Distributed po yan. Yung software po niyan ay open source. Hindi mo pwedeng dayain yan at maraming mga servers na independent na nagme-maintain ng lahat ng database niyan. Kaya kapag transmit mo mula sa automated counting machines papunta sa blockchain, walang kahit na sino mang gobyerno, organisasyon, o media o tao na pwedeng mandaya niyan. Diretso kaagad, in real time, reflected kaagad, kita ng public kung saan yung source at kita kaagad yung resulta ng eleksyon. Kaya wala ka ng panahon para baguhin pa sa gitna yung data na ipinapadala ng automated counting machines. At kapag nasa blockchain na, hindi mo na rin mababago yung final results na nandoon. Kaya hindi mo na mababago yung data na nasa database. Inuulit ko po, in summary, ang problema po ngayong eleksyon na ito ay dahil hindi tayo sure kung may daya ba sa pagbilang nandun sa software. Hindi tayo sure kung may daya ba sa pag-transmit dahil inistorbo nila yung data mula sa source automated counting machine papunta sa mga servers. So pwede nilang i-manipulate sa gitna. Number three, kapag nandun na sa mga servers, may mga database yon, pwede mo pa rin baguhin kahit nandun na sila sa loob. Lahat po yan maiiwasan dahil yung software ay ma-verify natin through manual counting, yung transmission at database ay maproprotektahan natin dahil po ang isang blockchain ay immutable yung transmission, immutable yung database, hindi po yan mababago. Kaya po, kapag natupad ang suggestion ni Mister Greco Belgica na ayusin ang ating eleksyon sa susunod sa pamamagitan ng paggamit ng parallel manual counting in addition doon sa automated counting ng ating boto at paggamit ng blockchain, hindi na po mauulit yung mga daya ngayon. Kaya Chairman George Garcia at mga commissioner, alis na kayo dyan! Ilagay na natin itong mga idea ni Mister Greco Belgica at gawin natin sa twenty twenty-eight para lahat po tayo ay masaya at lahat po ng ibinoto natin ay siyang totoong mauupo, mapoproklama at mamumuno sa atin.